Talagang napaka-wholesome ni Sunshine Cruz pagdating sa kanyang pamilya dahil sa kanyang mga ibinahaging wish sa isang interview. Pakinggan natin ang say niya sa video.
Sana yung health ko, syempre, ano lang, ma-manage. Yun lang naman sa akin. Ma-manage, walang mangyari. And of course, sa mga kids ko, kay Angelina especially, she's trying out showbiz. And I'm hoping na, syempre, mabigyan pa ng more opportunities yung bata.
New Year. New Year siya.
Wala, ganun lang. Simple lang naman eh. Basta magkakasama yung family. Ganun lang kami every year talaga.
Hindi kayo nag-out of the country, ganyan.
Hindi. Kadalasan, parang especially right now, parang mas magandang tahimik muna tayo. Tsaka ano lang, sa bahay lang muna. Ang daming problema ng Pilipinas.
Pilipinas.
So, parang for me, I think it's not the right time.
Hindi panahon.
Maybe next year.
Oo. Pero si Buboy, paano nakakasama yung mga anak?
Anak,
Lagi naman, anytime gusto niya makasama eh. Pwede siyang pumunta. Gano'n naman. So, he's always welcome. And he can always be with the kids anytime he wants to.
Sunshine, pumasok na rin sa showbiz yung anak mo, si Angelina.
Yes, Angelina.
Oh. Ngayon, ipinipair siya kay Rob.
Ayan, nawala yung boses natin.
Oo.
Ayan.
During Star Awards, ang ganda-ganda pa rin ni Sunshine, no, sa kabila ng mga issue talaga, no, ang payat-payat niya, ang ganda-ganda pa rin niya, kahit na,
Yep.
Oo.
di ba, kahit na may pinagdadaanan din siya sa health niya, di ba?
Grabe para pa rin siyang ano, para pa rin siyang hindi tumatanda ang itsura niya.
Oo, oo.
Oo, pero natanong namin, hindi sa isang interview, interview po natin yon, sa atin po yon, oo.
Correct. Hindi sa isang interview, sa amin po talaga yung camera talaga ni Rodel ang nag-interview.
Oo. Mm. Correct, in-interview ko po siya, no?
That was during the 41st PMPC Star Awards for movies kung saan nagwagi siya, di ba?
Oo, walang wish si Sunshine, kundi siyempre good health. Alam naman natin, Mildred, 'di ba, na may pinagdadaanan siyang sakit, na sana nga gumaling na siya.
Na may pinagdadaanan siya. Mm.
Tapos, binahagi din niya kung ngayong New Year saan sila ng family niya, sa bahay lang daw sila.
Mm, mm.
Wala silang, yung iba kasi nag-a-abroad, nangingibang bansa, sila ng mga anak niya ay sa bahay lang.
Mm, mm.
Hindi sila aalis.
Correct, oo. At saka happy din siya kay Angelina, 'di ba? Talagang doing good din sa career, 'di ba? Talagang very supportive din siya dun sa kanyang anak na pinasok na rin ng show business.
True lalo.
Talagang gano'n, no, pag nagkaanak ka talaga, meron talagang magmamana at magmamana sa'yo, 'di ba?
Meron at meron talaga.
Oo, katulad ng mga ano, 'di ba? Katulad ni Pacquiao, may boksingero.
True.
Si Sunshine may actress din. Akala ko yung tatlo.
Si Carmina at saka si Soren, nag-artista lahat ang anak.
Oo, ganun din.
O, si Aga at Charlene, o, nag-artista rin.
Oo. Nag-artista din. Oo, ganun pala yun talaga. It runs in your blood, ika nga.
Ganon.
Okay!
Natanong din, sandali, hindi pa tapos si Sunshine.
Oo. Hindi, sinabi ko lang okay. Oo. Tapos, <laughs> pwede naman yun, di ba?
<laughs> Natanong din namin, yung consistent pa rin ba yung pagdalaw ni Ni Cesar Montano sa kanyang mga consistent talaga at never talagang pinigilan ni Sunshine si Buboy, Cesar Montano, lalo na sa pakikipag-bonding sa kanilang mga anak.
<laughs> Mm. Mm. At napansin ko talaga hindi makalusot ang mga press people na tanungin ang tungkol sa kanyang love life.
Oo.
Sabi niya, 'di ba, at 48, 48 ba? Sabi niya, ayoko na nang pinag-uusapan ang tungkol sa aking love life dahil matanda na ako, sabi niya. Hindi na ako komportableng magkwento pa tungkol sa love life.
Correct! Tanungin mo na lang siya ng ibang ibang tanong, 'wag lang ang tungkol sa love life.
Oo. Ibang bagay. Oo, siyempre alam naman natin na pag-iwas din yun sa mga issue, 'di ba?
Oo, yun iniwasan niya talaga yon. True lalo.
Hindi rin biro yung mga issue na kinabibilangan niya.
Lalo na yung issue na yun, sangkot ang isang controversial na personalidad.
Yes.